Magandang araw po sa lahat. For today's video po ay gusto kong i-share sa inyo itong aming ginagawa uh, prototype para sa development ng mulch puncher. So yung design po namin dito ay roller type para ma-maintain po natin yung pitch. Tapos meron po tayong apat na uh, canister na pwede po siyang uh, tanggalin para makapag-adjust po tayo ng pitch. So pwede po siyang single for one meter, then yung double canister para sa uh, fifty centimeters na distance. So yung trial namin dito ay gumamit po kami nung three inch na tube, and then ang ang lid po namin ay nilagay po namin or wineld namin dun sa takip. So tinitingnan namin kung alin yung mas effective dito. Ayan, so itong unang trial ay kung mapapansin nyo, yung mulch natin ay hindi gaanong dumidikit dun sa ating um, canister. Tapos uh, hindi po maganda yung cut niya. So ang laman po nung ating canister ay meron po yung uling. So yun po yung nagiging heat source natin para mapainit po yung cup na siya naman po magbubutas. Ayan, so ito po ay prototype. So kung meron po kayong maisasuggest na pwede nating uh, idagdag or i-improve dito sa ating setup ay mas maganda po, kasi ito nga po ay hindi namin hindi pa namin uh, mapatino or ma makuha yung gusto namin mangyari dito sa system. So itong pangalawang trial namin ay uh, flat surface na po yung cup natin. So yung buong mulch ay magkakaroon po ng contact doon sa ating uh, canister or sa ating punch plate. Ayan. Pero as usual ay ganun pa rin po yung output. Ayan. Nakakapagbutas siya guys. At yun nga, inconsistent nga lang yung result. And meron naman siyang portion na uh, nabubutas na maganda, kaya lang ay kapag dumikit na po yung mga plastic dun sa ating cup ay nagkakaroon na po ng problema. So uh, nagiging uh, insulated po yung ating cup, kaya naman nagiging dahilan para yung ating mulch ay hindi na gaanong mabutas, hindi na makaaba, hindi na makalabas yung init dun sa ating canister. Plus yung mga debris sa lupa katulad ng mga sanga na maliliit ay dumidikit din po dun sa canister, kaya lalong nab nababawasan yung effect ng ating cup.
So itong third trial naman natin ay uh, gumamit po tayo ng ano dito ng butane torch.
Hindi pwedeng video mo. Hindi ka kasi nag-gimbal.
Tapos um, ang plano sana ay lalagyan natin ng bracket, ikakabit natin dyan sa frame.
Sino man ang may gusto lumapit sa iyo?
Kaya lang itong trial natin na to ay medyo magastos dahil mahal din po yung butane.
Gawin mo yung pinapagawa ng mami mo.
So hindi po siya uh, cost effective.
Bilisan mo! Step na ito.
Ayan. Pero nakakabutas po siya.
Go.
So yun, kung meron po kayong idea dito ay pakishare na lamang po sa comment section para po ating masubukan kung alin yung gagana ng maganda. Maraming salamat!
Up. Angat.